Proud po ako sa kanya kasi alam ko pong gusto niya talaga makatulong sa kapwa. Bata pa lang ako, naturo na ni tatay yung halaga ng pagiging tapat sa kahit anong ginagawa ko. Basta unahin ko lang daw yon, sigurado magiging okay ang lahat.
Ako po si Peter Maynard Berino, Sir Pete po ang tawag sa akin ng mga customers natin dito sa Cavite. eleven years na akong zone specialist kaya medyo madami na din akong napagdaanan. Ibang-ibang area na ako na-assign. Pero masaya yung trabaho kasi araw-araw may bago pa rin akong natututunan. Yung unang hamon doon, yun yung paano maipapaliwanag sa mga customer yung solusyon sa mga problema nila.
Si Sir Peter po ay matagal ko nang nakilala. Simula po nung kami at ang mga kasamahan ko ay nag-apply sa Maynilad at doon ko po nakita na mabilis ang kanilang serbisyo.
Nakilala ko yan two years ago. Halos every other day yata nandito sa subdivision namin yan eh. So kawayan lang kayo para kami naging magkaibigan yan. So mas madali nag- mag-report ng mga problema sa Maynilad.
Si Sir Peter, lagi niya kami ina-advise. Hindi siya nagpapabaya sa pagbibigay ng abiso patungkol diyan sa Maynilad. No, kalmado lang lagi, mahinahon siya laging kausap.
Bilang zone specialist, kailangan namin mag-isip ng mga paraan kung paano ba sila mabibigyan ng Maynilad ng ginhawang mararamdaman nila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Lahat sila dapat natin pakinggan. Sa ganitong paraan, makukuha mo rin kasi ang respeto nila at mas magiging madali ang pagseserbisyo dahil ramdam nila eh na kasama ka nila sa paghahanap ng solusyon sa mga problema kanilang hinaharap.